Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class TV. Ngayon ay ating tatalakayin ang paksang Kolonisasyon ng Espanya sa Pilipinas. Sa araling ito, ating mailalarawan ang kolonisasyon ng Espanya sa Pilipinas. Atin ding matutukoy ang mga layunin ng Espanya sa pananakop ng bansa. At ating maiisa-isa ang mabuti at masamang epekto ng kolonisasyon sa mga Pilipino. Handa ka na ba? Maipaliliwanag mo ba kung ano ang ibig sabihin ng nasa larawan? Narinig mo na ba ang salitang kolonyalismo? Alam mo ba ang ibig sabihin ng salitang ito? Sa aralin nating ito ay malalaman mo kung paano unti-unting nabago ang pamumuhay, kultura at lipunan ng mga Pilipino nang dumating ang mga mananakop sa ating bansa. Sa loob ng halos 400 taon, ang Pilipinas ay napasailalim sa kamay ng mga dayuhang mananakop. Narito ang Pilipinas sa ilalim ng mga dayuhan sa mahigit 400 taong pananakop o 400 years. Espanyol. Tumagal ang kanilang pananakop ng 333 years mula 1565 hanggang 1898. Ito ay nagsimula nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi at itinatag ang unang permanenteng pamayanang Espanyol sa Cebu. Ito ay nagtapos sa pagkatalo ng Espanya sa digmaang Espanyol-Amerikano noong 1898. Sumunod naman ang mga Amerikano. Tumagal ang kanilang pananakop ng 48 years mula 1898 hanggang 1946. Ito ay nagsimula matapos ang kasunduan sa Paris o Treaty of Paris noong 1898. Nagtapos naman ito noong Hulyo 4, 1946 nang ipagkaloob ng Amerika ang kalayaan sa Pilipinas. At ang panghuli naman ay ang panahon ng mga Hapones. Ito ay nagtagal ng 3 taon, mula 1942 hanggang 1945. Noong sinakop ng mga Hapones ang Maynila sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig ang simula ng kanilang pananakop. Nagtapos naman ito nang bumalik ang mga puwersa ng Amerika at Pilipino noong 1945.
Kahulugan at layunin ng kolonyalismo. Nagsimula ang pagnanais ng mga taga-Europa na marating ang Asya nang mabalitaan nila mula sa mga Crusader na sagana ito sa likas yaman. Ang mga Crusader ay mga sundalong nakibahagi sa pagbawi ng mga Kristiyano sa mga lupaing sinakop noon ng mga Muslim sa Holy Land. Krusada ang tawag sa pagbawi ng mga Kristiyanong taga-Europa sa mga lupaing sinakop ng mga Muslim sa Holy Land. Idagdag pa rito ang kahanga-hangang mga kwento ni Marco Polo sa kanyang aklat tungkol sa mga kayamanan at kulturang nakita niya sa silangan. Napag-alaman din nilang maraming produktong pampalasa o spices ng pagkain ang matatagpuan dito tulad ng paminta, luya, sili, oregano at cinnamon. Ang mga produktong ito ay mahalagang gamit noon bilang sangkap sa pagluluto at pampreserba ng mga pagkaing iniimbak. Kung gaano kahalaga ang langis ngayon ay ganon din kahalaga ang mga pampalasang ito noon. Dahil dito, maraming mga Europeo ang nagnasang makarating sa Asya, lalong-lalo na sa Moluccas na kilalang-kilala bilang Spice Islands. Ginamit ng mga estado sa Europa ang pamamaraang pangkabuhayang tinatawag na merkantilismo. Isinasagawa ito sa pamamagitan ng sistemang kolonyalismo o pananakop ng mga lupain upang mapakinabangan ang yaman ng mga lugar o bansa na kanilang magiging kolonya. Ang kolonisasyon ay ang pananakop ng isang makapangyarihang bansa sa isang mahina o maliit na bansa upang kontrolin ito sa aspetong pampulitika, pang-ekonomiya at panlipunan. Naniniwala ang mga bansa noon sa Europa na higit na magiging malakas at matatag ang isang estado kung ito ay may sapat na ginto o pilak at yaman sa kaban ng bansa. Nakapaloob din sa sistemang kolonyalismo ang patakaran ng isang malakas na bansa sa pagpapatupad at pagpapanatili ng kapangyarihan niya sa isang nasakop na bansa o teritoryo. Kolonya ang tawag sa bansang nasakop ng isang malaki at malakas na bansa.
Noong ika-16 na dantaon, nanguna ang mga bansang Espanya at Portugal sa larangan ng paglalayag at pananakop ng mga lupain. Ayaw nilang magpalamang sa isa't isa sa pagpapayaman at pananakop ng mga lupain, kaya't mula noon ay naging magkalaban ang dalawang bansang ito. Kapwa bansang Kristiyano ang Portugal at ang Espanya, kaya't kapwa sila humingi ng pahintulot mula sa Papa ng Roma para sa kanilang gagawing pagtuklas at pananakop ng mga lupain. Pinahintulutan ni Papa Alexander VI na magsagawa ang dalawang bansa ng paglalayag at pananakop. Ang paghahati ng mundo sa pagitan ng Portugal at Espanya. Labis ang pagnanais ni Papa Alexander VI na lubos na maipalaganap ang relihiyong Kristyanismo o Katolisismo sa maraming lugar sa mundo, kaya sa kabila ng di pagkakaunawaan sa pagitan ng mga bansang Portugal at Espanya sa pagtuklas at pananakop ng mga lupain, ay patuloy pa ring pinahintulutan ng Papa pagsasagawa ng ekspedisyon at kolonisasyon. Si Papa Alexander VI ay naglabas ng dekreto o Papal Bull noong Mayo 3, 1493 na naglalaman ng ordeng naghahati ng mundo sa dalawa. Una, ang lahat ng bansa sa kanluran ay sa Espanya at ang ikalawa, ang lahat ng bansa sa silangan ay sa Portugal. Ang nabuong dekreto o Papal Bull tungkol sa paghahati ng mga sasakuping lupain ay tinutulan ng hari ng Portugal dahil may mga bansa sa silangang nasa kanilang paghahari na hindi napaloob sa ginawang paghahati. Kaya't upang malutas ang problemang ito ay pinagtibay ang kasunduan sa Tordesillas o Treaty of Tordesillas noong 1494. Mga layunin ng kolonisasyon ng Espanya. May tatlong pangunahing layunin ang Espanya sa pananakop sa Pilipinas. Ito ay binubuo ng tatlong G na ang ibig sabihin ay God, Gold, and Glory o Kristyanismo o Katolisismo, kayamanan at karangalan. God o Kristyanismo, layuning palaganapin ang relihiyong Kristyanismo o Katolisismo. Gold o kayamanan, layuning maghanap ng yaman, ginto at likas na yaman. At glory o karangalan, layuning palawakin ang kapangyarihan at karangalan ng bansang Espanya.
Si Ferdinand Magellan na isang Portuges ang nakatuklas o unang taga-Europa na nakarating sa Pilipinas. Fernando Magallanes naman ang pangalan niya sa Espanya. Madaling araw ng Marso 16, 1521 o March 16, 1521, nang matanaw niya kasama ang mga tauhan ng tatlong natitirang barkong naglayag mula Espanya ang pulo ng Samar. Sila ay nagpatuloy sa paglalakbay hanggang sa marating nila ang pulo ng Homonhon noong Marso 17, 1521 o March 17, 1521. Taong 1565, sinimula ni Miguel Lopez de Legazpi ang kolonisasyon ng mga Espanyol sa ating bansa. Ang ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi ang itinuturing na pinakamatagumpay na ekspedisyong ipinadala ng Espanya sa Pilipinas. Sa mga susunod nating aralin ay atin pang higit na matatalakay ang iba't ibang ekspedisyon na ipinadala ng Espanya sa ating bansa. Mga epekto ng kolonisasyon ng Espanya. Narito ang mga mabubuting epekto ng kolonisasyon ng Espanya sa ating bansa. Nangunguna na rito ang pagpapakilala ng Kristyanismo, kung kaya naman naging pangunahing relihiyon ng mga Pilipino ang Katolisismo. Pagkakaisa ng mga isla. Bago dumating ang mga Espanyol, hiwa-hiwalay ang mga barangay. Subalit naging isang bansa ang Pilipinas sa ilalim ng Espanya. Pagpapakilala ng edukasyon. Itinatag ang mga paaralan, kolehiyo at unibersidad sa panahon ng mga Espanyol. Pag-unlad ng kultura at sining. Dumating din ang mga bagong paraan ng arkitektura, sining at musika. At ang pagpapakilala ng alpabetong Romano. Pinalitan ang alibata ng alpabetong ginagamit natin ngayon. Narito naman ang mga masasamang epekto. Pang-aabuso at pang-aapi. Maraming Pilipino ang pinilit magtrabaho sa ilalim ng polo y servicio o ito ang sapilitang paggawa. Kawalan ng kalayaan. Nawala sa mga Pilipino ang karapatang mamuno sa sarili. Hindi pantay na lipunan, sapagkat pinag-iba ang mga Espanyol, mestizo at mga katutubo. At pag-aalsa at digmaan. Maraming Pilipino ang lumaban upang makamit ang kalayaan tulad nina Diego Silang, Gabriela Silang at Andres Bonifacio.
Bakit mahalaga ang kolonisasyon ng Espanya sa ating kasaysayan? Masasabi natin na napakahalaga ang kolonisasyon ng Espanya sa kasaysayan sapagkat ito ay naging daan sa pagkabuo ng bansang Pilipinas. Nagbigay din ito ng pagkakaisa sa mga isla at nagkaroon ng sentralisadong pamahalaan. Naipasa din sa atin ang ilang kulturang Espanyol gaya ng relihiyon, edukasyon, arkitektura at sining. At higit sa lahat, itinuro nito sa mga Pilipino ang halaga ng kalayaan at pagiging makabayan. Sa pangkalahatan, ang kolonisasyon ng Espanya sa Pilipinas ay nagdulot ng mabuti at masamang epekto. Bagaman nagkaroon ng pang-aapi at kawalan ng kalayaan, ito rin ang nagbukas ng daan sa pagkakaisa, edukasyon at paghubog ng pambansang pagkakakilanlan. Mahalagang pag-aralan ito upang maunawaan natin ang ating kasaysayan at pahalagahan ang kalayaan na pinaghirapan ng ating mga bayani. Kilalanin ang tinutukoy ng bawat pahayag. Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Narito ang para sa bilang 1 hanggang 6. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang 1, ang tawag sa pananakop ng isang makapangyarihang bansa sa isang mahina o maliit na bansa. Kolonyalismo. Bilang 2, mga sundalong nakibahagi sa pagbawi ng Holy Land sa mga Muslim. Crusader. Bilang 3, ang tawag sa paglalakbay ng isang grupo para sa isang tiyak na layunin. Ekspedisyon. Bilang 4, ang tawag sa pagbawi ng mga Kristiyanong taga-Europa sa mga lupaing sinakop ng mga Muslim sa Holy Land. Krusada. Bilang 5, kilalang kilala sa tawag na Spice Islands, Moluccas. Bilang 6, Portuges na nakatuklas ng Pilipinas, Ferdinand Magellan. Narito naman ang para sa bilang 7 hanggang 11.
Alamin natin muli kung tama ang iyong mga sagot. Bilang 7, ang Papa ng Roma na naglabas ng dekreto o Papal Bull na may kinalaman sa pagkakahati ng mga lupaing sasakupin ng Espanya at Portugal. Alexander VI. Bilang 8, nanguna sa ekspedisyon sa Pilipinas na itinuturing na pinakamatagumpay. Miguel Lopez de Legazpi. Bilang 9, pamamaraang pangkabuhayan kung saan ang batayan ng yaman ng bansa ay nakasalig sa dami ng pilak o ginto nito. Merkantilismo. Bilang 10, relihiyong pinalaganap ng mga bansang Portugal at Espanya sa kanilang pananakop. Kristyanismo o Katolisismo. Bilang 11, ang sistema ng pagsulat na ipinalit ng mga Espanyol sa Alibata. Alpabetong Romano. At narito naman ang para sa mga huling bilang. Alamin natin ang mga tamang sagot. 12, ang tatlong G na pangunahing layunin ng Espanya sa pananakop sa Pilipinas. God, Gold, Glory. 13, ang sapilitang paggawa na ipinataw ng mga Espanyol sa mga Pilipino. Polo y Servicio. 14, ang kasunduang pinagtibay para sa maayos na pagkakahati ng pananakop ng Espanya at ng Portugal. Kasunduan sa Tordesillas o Treaty of Tordesillas. 15, ang tawag sa bansang nasakop ng isang malaki at malakas na bansa. Kolonya. At para sa huling bilang, ang mga bansang nanguna sa larangan ng paglalayag at pananakop ng mga lupain. Espanya at Portugal. Tukuyin kung tama o mali ang bawat pahayag. Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Narito ang para sa bilang 1 hanggang 6. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang 1, si Miguel Lopez de Legazpi ang unang manlalayag na Espanyol na dumating sa Pilipinas noong 1521.
Mali. Bilang 2, ang kolonisasyon ay tumutukoy sa pananakop ng isang makapangyarihang bansa sa isang mahina o maliit na bansa. Tama. Bilang 3, isa sa mga layunin ng Espanya ay ang pagpapalaganap ng relihiyong Katolisismo. Tama. Bilang 4, ang polo y serbisyo ay boluntaryong trabaho ng mga Pilipino noong panahon ng Espanyol. Mali. Bilang 5, isa sa mga mabubuting epekto ng kolonisasyon ay ang pagkakaisa ng mga isla sa ilalim ng isang pamahalaan. Tama. Bilang 6, ang mga Espanyol ay nagturo ng edukasyon at nagtatag ng mga paaralan sa Pilipinas. Tama. At para naman sa mga huling bilang. Narito ang mga tamang sagot. Bilang 7, ang relihiyon ng mga Pilipino bago dumating ang mga Espanyol ay Katolisismo. Mali. Bilang 8, mahalaga ang pag-aaral ng kolonisasyon ng Espanya upang maunawaan natin ang ating pinagmulan at kasaysayan. Tama. Bilang 9, ang ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi ang itinuturing na pinakamatagumpay na ekspedisyong ipinadala ng Espanya sa Pilipinas. Tama. Bilang 10, nawala sa mga Pilipino ang karapatang mamuno sa sarili. Isa ito sa masamang epekto ng kolonisasyon. Tama. Bilang 11, ang pagpapakilala ng edukasyon ang isa sa mga mabuting epekto ng kolonisasyon ng Espanya. Tama. At para sa huling bilang, ang kolonisasyon ng Espanya sa Pilipinas ay nagdulot ng mabuti at masamang epekto. Tama.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class TV. Subscribe, like, and share. Thank you.